Nailak, tayo doon doon O, ito doon kaming ito doon Ayan eh, na, parang glolo ka no ah, Sige, parang pagglolo ka doon no? Sige, glolo ka, no? glolo ka Sige, glolo no? ta, ka, no? tara tan Taram na, magglolo ka no? O, taram na, may katapitan sa uh, akin O, magdumukat ta. na, mataglolo Nakasigig ka, magglolo ka na lang ha Taram na, ma, basta Magglolo ka, talo ka siya na kanapo, Diyos Tanong magsaksakin, Nailak Glolo, tanong Tom na, nagbitmat mo na yan. Hindi Lalo Lolo ka. Lolo. Dumo. Oh, tano kasi nakanapo Diyos niya. Tanong magsaksakit. Tano na garanting ang kanayon. Tano magsaksakit na ilap. Oh, napasan. Oh, po soon. Ang katoyan. Aver. Aver na. Oh, please, five, please, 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 kaya, please. Tengok, tuat terka, tu, oh, please, kah, please, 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 oh, please, please.